Sa iba pang balita, ginagamit bilang alternatibong paraan ng panggagamot o panggagamot sa Silang Cavite ang tusok ng bubuyog o yung bee sting. Pero ayon sa Department of Health, wala pa itong napapatunayang benepisyo sa medisina. Babala rin nila maaaring makamatay ang bee sting. Balitang hatid ni Bernadette Reyes.
Imbis na hiringgilya ng gamot, tusok daw ng mga bubuyog ang nagpagaling sa paralysis ni Mang Joel Magsaysay. Bee farmer siya noon. Ngayon, isa ng alternative medicine practitioner na nagsusulong ng bee sting therapy. Nakatutulong daw ito para buhayin ng nerves o mga ugat ng katawan.
One protein causes pain. That's good because that forces your synapses to connect and hardwires again your nervous system up to your brain.
Si Catherine naniniwalang makakatulong ang mga bubuyog sa kanyang goiter.
Medyo hirap ako lumunok, tapos nung tinry ko, ayun, medyo nawawala.
Sampung taon namang hirap maglakad si Mang Clyde Valencia matapos ma-stroke.
After one hour, I feel some uh, slight improvement on the on the walking.
Hindi doktor si Joel at nililinaw niyang hindi layong palitan ng kanyang mga bubuyog ang paraan ng mga tunay na doktor.
Western medicine saved my life. Eastern medicine healed.
Ayon sa Department of Health, hindi raw bago ang paggamit ng bee sting sa paggamot ng ilang sakit, gaya ng arthritis, gout at autoimmune disorder. Naitala na raw ito sa kasaysayan, pero wala pa naman daw itong mga napatunayang benepisyo sa clinical medicine.
Uh, the medicinal benefits from bee sting uh, have been reported uh, since uh, centuries ago pa, and it's even recorded. But uh, until now, the benefits are unproven.
Bagamat nakakatawag pansin daw ang bee sting dahil innovative daw ang paraang ito, marami pa rin naman daw na mas murang gamot para pagalingin ang inyong sakit. At syempre, mas maganda pa rin daw na kahit sumailalim sa alternative medication, kumonsulta pa rin sa doktor.
Kailangan mong kumonsulta sa mga doktor to get the right advice. Kasi alam mo, uh, baka arthritis lang yan, but it's part pala of a syndrome, something more serious.
Bukas daw ang D O H kung may interesadong gumawa ng research and development tungkol dito. Pero hindi raw nila ito prioridad, gayong may gamot naman daw ngayon sa arthritis. Ingat din daw dahil ang bee stings maaaring makamatay.
Bee stings are known to cause severe allergic reactions or anaphylaxis. Sometimes you choke to death.
Bernadette Reyes, G M A News.